Good morning! Welcome to my cooking Bloggadag. Magtotocho ako. <laughs> Ayan. Prito muna yan bago igigisa yan. Ano ko? <laughs> Alright. Pagkasyahin na natin. Kasya naman eh. <laughs> No. Alright. Ano ko lang? <laughs> Yan ang sahog sa tochong bangus. Tokwa at tokwa, taure. Asukal, paminta, suka, bawang, sibuyas, luya. Yan ang mga perfect combination sa tochong bangus. Taure yung nasa lata. Pero gumagawa ako niyan. Di ba? Tingnan niyo yung mga tati kong post. <laughs> Okay na, mga boneless bangus. Pwede na yan. Aray ko. <laughs> Yan ang tamang ano niya. Ayos, pwede na yan. Tocho naman yan eh. Okay. Ayan na, magigisa na tayo ha. Okay. Sama-sama together, alam niyo na. Kapag kayo magsasalin ng mantika, lalagyan nyo ng kutsara. Kahit mainit na mantika yan, basta may kutsara, hindi sasabog ang tasa. <laughs> Pampabango, hindi mawawala yan. Konti lang kasi maalat na yung taure. Gisadong gisado na, lagay na natin ang taure eh. Gisa lang natin yung taure eh. Sana hindi maalat, ano? Pero ang tinikman ko eh, sarap eh. <laughs> Sabi nga ni Utol Lenny Aquino Lacson, bakit ganyan ang kulay? Eh kasi dapat brown, na medyo itim-itim. Eh yun yung binabad sa original na taure eh, na sa palengke nabibili. Ito sa lata kasi. Pero lasang taure. Sarap. <laughs> Lagyan natin ng water. Iba nga kulay, ano. Lagyan natin ng konting toyo. Uy, konti lang. Iyan. Medyo umitim na. <laughs> Dapat siguro yung sabaw ng tare, hindi ko na sinama eh. Oh, yung tokwa lang mismo. Lagyan na rin natin ng suka. Mamaya na haluin. Baka mahilaw yung suka. Lagyan na rin natin ng paminta, asukal. Mamaya na haluin kasi hindi ko pa nakukulong mabuti. Yung suka baka mahilaw. <laughs> Pinagtotorta pala ako na may kasamang tahol. <laughs> Ayan, pwede nang haluin. Ayos. Tikman natin. Maasim na maalat na matamis. Sarap. The best. Lagay na natin itong bangus na may kasamang tahol. <laughs> Ayos. Hayaan lang natin kumulo ng kumulo habang maluto. Ngayon lang po ako nakakita ng tochong kulay pula. <laughs> Dapat itim eh, o brown dahil sa toyo. <laughs> Pero masarap, pero masarap. Talong na may kasamang tahol. <laughs> Natatawa talaga ako. Sabi na nga ba't, sabi na nga ba't eh. Ayan, maluto na yung aking ano, ulam, sinaing wala pa. <laughs> Ayos! Pag-iisahin ko na lang yan.
May matatamaan na kasi ako.
Iisahin ko na ito. Torta yan. Hindi pa nakabukas. <laughs> Ayos. Baliktarin na natin. Woo! Yummy! Sarap. Yan lang yan. Yan lang kakain. <laughs> Ito ako. <laughs> Tochong bangus. Ay nako, nauna pa yung ulam maluto bago sa sinaing. Ayan, waiting bago kumain. <laughs> Finished product. <laughs> Thank you for watching. I love you all. Bye-bye. Luto na! Thank you for watching. I love you all. Bye-bye. Tochong boneless bangus na pula. <laughs> Pero masarap. Yummy nga.